Hello mga igsoon! Gusto nyo bang malaman kung paano tanggalin permanently ang logo ng CapCut sa dulo ng video? Wow. Gusto nyo? Okay, let's go! Okay mga igsoon, punta muna tayo sa main menu. Open natin ang CapCut application. Magsample muna ako mga igsoon ha. Pindutin natin itong new project. So hanap tayo ng video. Halimbawa ito. Ito siya. Ayan. So, ito mga igsoon, normally pag nag-edit tayo ng mga video dito sa CapCut, meron talaga siyang watermark sa dulo, di ba? So, ito ang gagawin natin para matanggal na ito siya permanently. Kasi minsan pag nag-edit tayo ng mga video rito, nakakalimutan natin i-delete ang watermark. Di ba? Pag nagpo-post tayo sa Facebook or F B Reels. Ayan mga igsoon, simple na to para matanggal na to siya permanently. Kabalik tayo. So ngayon, pindutin natin itong gear icon or settings. I-click natin itong add default ending. And then pindutin natin ang discard. Okay, balik tayo ngayon mga igsoon. New project tayo. So balikan natin itong video gaya na kanina na ginawa natin. Sinampol. I-click natin. So ayan mga igsoon, tingnan nyo itong dulo nito mga igsoon ha. Wala na siyang CapCut watermark. So permanently na siyang wala mga igsoon sa tuwing mag-i-edit kayo ng video rito sa CapCut. O, hindi niya kayo mangangamba. Pag nag-edit kayo, mag-post kayo sa F B Reels, wala nang pangamba na may maiwan pang watermark na CapCut. O ganun lang kasimple mga igsoon. Maraming salamat.